Mga kaibigan, narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Tuloy-tuloy lang tayo sa ating pagninilay araw-araw at magpasalamat tayo sa Panginoon sa lahat ng mga biyayang ating natanggap. Dahil tayo mismo sa ating mga karanasan ay makapagpapatunay na ang Panginoon ay napakabuti. Amen? Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsusubaybay, patuloy na pakikinig at pakikiisa sa mga pagninilay araw-araw. Ako naman natutuwa na kahit paano, hindi man kayo makapagsimba, malayo man kayo sa simbahan, ay makarinig kayo ng mga mensahe, ng mga pagninilay sa ating mga pagbasa na ibinibigay sa atin ng ating inang simbahan. Patuloy lang tayong magpasalamat at magpuri sa Panginoon sa lahat ng mga biyayang ating natanggap kahit alam natin na minsan ay hindi tayo karapat-dapat. Amen? Maraming salamat sa inyong patuloy na pag-share sa vlog na ito. Ang ating pagninilay sa araw na ito, araw ng Martes, ikadalawamput pitong araw sa buwan ng Pebrero, dalawang libo dalawampu't apat, ay ibabahagi sa atin ni San Mateo, Kapitulo twenty-three, versikulo uno hanggang dose. Dito na maririnig natin na si Jesus ay nagsalita sa napakaraming tao at pinapaalalahanan niya ang mga tao na huwag maging katulad ng mga ginagawa ng mga eskriba at ng mga Pariseyo, na ang kanilang mga ginagawa ay puro lang pakitang tao, mga mapaimbabaw, na ang gusto nilang makita at gusto nilang masabi at sabihin ng mga tao sa kanila na napakabuti nila, napakabanal nila, napakamasunurin. Pero sa likod ng mga kanilang mga sinasabi, ang kanilang mga puso ay napakalayo sa kung ano ang sinasabi ng mga ito. Kaya ang paalala ni Jesus na ito ay hindi lang sa kanyang panahon, kundi sa ating lahat, na huwag tayong maging katulad ng mga eskriba at mga Pariseyo. Kaya nga ang sabi ni Jesus, wala nang ibang pinakadakila sa kaharian ng langit, kundi ay ang manilbihan at maging lingkod sa bawat isa. The greatest among you must be a servant. Kaya kung titingnan natin, hindi at walang puwang ang taas ng ating edukasyon, anuman ang ating estado sa buhay, nasaan man tayo, kahit ilang doktor pa ang mayroon tayo, ano pa ang ating specialty sa educational attainment na mayroon tayo, wala itong puwang kung hindi tayo marunong maglingkod ng may kababaang loob. Ito yung pinakasentro.
Wala nang ibang pinakadakila kundi ang maging lingkod. Kaya nga sabi ni Jesus sa isa sa mga pagbasa sa Ebanghelyo, sabi ni Jesus, halika, halika kayo, mga maaasahan at mga mabubuting lingkod. Samahan niyo ako sa hapag. Napakagandang pagnilayan natin. Sana mga kapatid, sa likod ng ating paghihina, kahinaan, sa likod ng ating pagkukulang, ay maging tapat tayo na lingkod palagi sa ating makakaya at sa ating kapwa. Hindi tayo maging katulad bato-bato na la- sa langit, gaya ng mga Pariseo at mga eskriba. Sa ating pangkasalukuyang panahon, marami tayong makikita niyan. Minsan, nagsasalita dyan sa daan, may mga trompa pa. Akala mo, pag magsalita sila, sila na ang pinakamabuting tao sa balat ng lupa. Na kung titingnan mo, sila rin mismo sa kanilang buhay ay gumagawa ng hindi maganda. Kaya para sa akin, ang isa sa mga pinaka-epektibong pagpapahayag ng ating pagiging Kristiyano ay ang pagsasabuhay ng Ebanghelyo, ang pagiging tapat na lingkod. Hindi lang puro salita, kundi ipakita natin ito sa ating mismong mga kilos, sa ating buhay, sa ating mga gawa. Patnubayan nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoon, turuan mo kaming maging tunay at tapat na lingkod, na may kababaang loob, na maipahayag ka namin oras-oras, araw-araw sa aming buhay sa pamamagitan ng aming paglilingkod sa aming kapwa, lalong-lalo na sa mga nangangailangan. Amen.